Bla bla tayo. Hindi natin nakuha ng putok. Malaki. Oh. Ang laki yun. Mga 3/4 na ito. Ang laki. Ayan, dyan natin nadali. Oh. Ah! Ang laki yun. <laughs> Nasa 3/4 na ito. Parang yung kahapon, mas malaki ito kaysa sa kahapon. Ito pa lang. Nakita ko lang, nangingitim sa ilalim eh. Baka asawa to nung kahapon. Ayan o. Ay, kayo. Ay. Oh, yan guys. Patiksay, oh. Laki oh. Halos matakpan na mukha ko. Ayan, sa mga 3/4 na ito mahigit. Laki.